Tiniyak ng Department of Information and Communication Technology na handa sila sa mga posibleng susunod pang hacking attempts sa lahat ng government websites. Kasunod na rin yan ng hacking incident sa isang dibisyon ng kagawaran. Narito ang report.
Tiniyak ng Department of Information and Communication Technology o D I C T na nananatiling handa ang kanilang ahensya sa patuloy at mga nakaambang atake sa cybersecurity sa bansa. Kasabay ito ng hacking attack sa Disaster Risk Reduction Management Division o D R R M D ng D I C T. Ayon kay D I C T Assistant Secretary Renato Paraiso, maliban sa impormasyon ng mga empleyado at ilang government assets gaya ng ilang kagamitan at sasakyan ng D R R M D, walang maselan ng mga detalye na kompromiso sa nangyaring breach.
The extent of the breach, hindi siya gaano kalaki. Again, there are very, very few information that was integrated into that system or that is being stored in the system. Uh, the assets, the employees of D I C T, uh, and some other uh, disaster, disasters uh, related information. But not, all in all, hindi siya ganun kalaki. In fact, as sabi nga ho nila sa akin na uh, parang less than uh, five megabits, if I'm not mistaken, ang information na nakastore doon.
Gayunpaman, nakipag-ugnayan na rin ng D I C T sa National Privacy Commission o N P C para tutukan ang nasabing hacking incident. Ayon pa kay Paraiso, sinisigurado nila na handa ang kanilang ahensya sa mga posible pang mga susunod na hacking attempts, hindi lamang sa D I C T, kung hindi maging sa iba pang government websites.
This, we're expecting it. You know, uh, that's the, the that's the mandate of this particular unit of the government, to expect the worst and uh, to expect and be ready for uh, uh, the continuous attack and uh, threats to our government systems and websites.
Samantala, patuloy ang mga isinasagawang implementasyon ng ahensya para ilagay ang mga infrastruktura at polisiya ng mga government agencies para mapalakas pa ang cybersecurity capabilities gaya ng procurement ng mga systems para sa monitoring ng iba pang websites ng pamahalaan. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.